Umangat ang sektor ng paggawa sa Pilipinas noong buwan ng Abril. Ayon sa ulat ng Capital Market Company na S&P Global, nakikitang dahilan ng pag-unlad ng manufacturing sector ay ang mga bagong kliyente na pumapasok sa bansa at ang papalapit na halalan. Narito ang report ni Mili Borja.
Nakitaan ang pag-angat sa sektor ng paggawa sa Pilipinas noong buwan ng Abril dahil sa pagtaas ng mga bagong order at output. Ayon sa ulat ng S&P Global, umabot sa 53 ang Philippine Manufacturing Purchasing Managers Index o PMI ngayong Abril, higit na mas mataas kumpara sa 49.4 noong Marso. Ang PMI na mas mababa sa 50 ay nangangahulugang pagbagsak sa aktibidad ng paggawa, habang ang mas mataas dito ay nagpapahiwatig ng paglago. Tinukoy ng S&P Global na ang paglago ay bunga ng mga bagong kliyente at ng papalapit na halalan. Sa kabila nito, nanatiling hindi nagbago ang antas ng employment sa loob ng 2 buwan. Sa usapin ng presyo, sinabi ng S&P Global na nananatiling kalmado at mababa ang inflationary pressures. Gayunman, bagamat may pag-asa ang mga negosyo na tataas pa ang output sa loob ng isang taon, naitala pa rin bilang second lowest ang level of confidence nito sa buong pagtaya. Ayon sa mga kumpanya, inaasahan nilang mawawala rin ang temporary na tulong mula sa eleksyon, kaya magsisimula ng bumalik sa normal ang antas ng produksyon sa mga darating na buwan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.